Lagi po ba kayo mga bossing kong problemado tungkol sa usapin ng pera? Ay siya mga bossing ko, magdala ka nito mga bossing ko. Ngayong katapusan mga bossing ko ng January or kaya po mga bossing ko sa unang araw mga bossing ko ng February bago ka umalis ng inyong pong bahay. At ito po mga bossing ko ay makakatulong upang sa ganon ay kayo po'y imbis na malasin ay puro swerte ang darating at iaadya ka lagi kung saan lagi kayo ay suswertihin mga bossing. Maganda na meron kang ganito mga bossing ko sa inyong pong bag or maglagay sa bulsa upang sa ganon kung ikaw'y naghahanap ng trabaho, matanggap ka kaagad. Kung ikaw po ay may negosyo, magkaroon ka araw-araw ng malaking benta. Kung lubog ka sa pagkakautang, makabayad na. Or kaya po ay malayo sa anumang kapahamakan mga bossing. Ganon din ang inyo pong mga anak, pwede kayong mag-wish at gawan nyo po ng ganito at padalhan nyo po sila ng ganito mga bossing. Kung ikaw ay isa sa mga mahilig sa mga pampaswerte, ngayong buwan na ito ng Pebrero, ay wag na wag ka magpapawala nito upang sa ganon, siksik, liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang dumating po sa inyo. Kaya kung kayo po naniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat. Hello mga bossing! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay minsan ay konting-konti na lamang ay susuko na sa hamon ng buhay? Na parang naiisip po ninyo, bakit ganon? Ang sipag ko naman, lahat na ginawa ko, pero parang hirap at hirap pa rin ang pinagdadaanan po. Yan po mga bossing ko yung pinagdaanan ko. Nako mga bossing ko, katakot-takot na iyak ang aking pong inabot po dyan at nawalan na rin ako ng pag-asa mga bossing. Ngayon po mga bossing, ito lang po ang dinagdag ko sa buhay po namin, ang pampaswerte. Kung ikaw ay masipag, matyaga, pero parang sa walat wala ang inyong pagiging masipag, pagiging madiskarte at pananalig sa mahal na Panginoon, nadadali pa rin ng mga pagsubok para wala ka ng pagkukulang, sabayan nyo na po mga bossing ko ng pampaswerte. Basta kapag ikay parang nakita nyo na parang na-inlove ka kaagad mga bossing, kasi ganun ako, kahit hindi mo ko alukin, basta't una kong kita, nagustuhan ko, yan po ay bibilin ko. Kaya minsan mga bossing ko, lagi ko sinasabi, sige tatawagin ko na lamang yung tindera kapag po may nagustuhan ako, yung ganun mga bossing. Pero may iba naman na gusto ina-assist. Ako naman, ayoko na nang ina-assist, parang pag may nakita ako, kahit hindi mo ko alukin, kahit may sira nga po mga bossing ko, binibili ko at ginagawan ko na lang ng paraan, dinadiskartehan ko na lang. Lalo na yung globe na kulay pula, yung pinakita ko nga po sa video dati mga bossing. Hindi na siya naandar, pero globe pa rin siya. Wala naman siyang crack mga bossing, pero hindi na siya naandar kapag sinuwitch nyo, hindi na siya naikot. Pero maganda ang meaning po nun mga bossing, kaya sabi ko, bibilin ko na lang. Eh, binigay pa rin ng mahal mga bossing kasi parang napansin na gustong gusto ko yung globe mga bossing. May ganun akong pag-uugali. Ako na lang ang gagawa. Pininturahan ko siya ng gold, tapos nilinis ko siya. Yun, maganda na po muli mga bossing. Nga po mga bossing, kasi yung globe, di ba, bilog po yun. Swerte po yun. Parang para gumulong ang magandang kapalaran. Tapos, yung tungkol sa mga pagta-travel, para lagi kang safe, kato para sa mabilis na pangarap po natin sa buhay. Ngayon po mga bossing, ayan, kaya kapag napanood nyo ito at parang gusto nyong gawin na parang ikikinabog, lumarga po kayo mga bossing. Pero kung walang dating sa inyo at parang, ay teka mo, parang ayoko, parang di naman ako naniniwala. Asya, ay huwag nyo pong pipilitin ang sarili. Dapat po yung kayo'y may paniniwala mga bossing. At kailangan positive lamang, lalo nating sisipagan mga bossing. Kung ikaw ay lubog sa mga pagkakautang, lagi namumblema sa tuwing katapusan dahil yan na yung mga monthly bills po natin mga bossing. Si Judith ay dumarating na mga bossing ko. Yan po yung sa Meralco, kung ano man yung binabayaran nyo, credit card mga bossing. Asya, para hindi ka na mamumblema sa darating na Pebrero, subukan nyo po ito para kayo po ay hayahay ang buhay. Hindi laging namumblema mga bossing ko, lalo na sa pera. Ngayon po mga bossing, kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, lumarga po kayo, subukan nyo po ito. Proven po ito na napakaswerte. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po itong gawin, ang bidyong ito ay para po sa inyo. Nako mga bossing, kayo po ba'y isa sa mga sumasama ang loob hanggat hindi naiibigay sa mga anak ang kanilang mga pangangailangan? Isa po ako dyan mga bossing, kaya lagi akong hagilap kung sino yung taong tutulong sa amin. Yung kagaya ng kapatid ko, lagi kong kinukulit mga bossing ko araw-araw. Ngayon, kapag ako'y nag-message, alam na po nila, tatanong agad bakit, magkano kailangan mo, yung ganon mga bossing. Ngayon po mga bossing, mahirap at masakit dahil ayaw naman natin na ganon lagi. Dahil tayo yung mga magulang, gusto po natin na may sarili tayong pera mga bossing. Kaya lang po, minsan kahit anong gawing kayod ay sa walat wala ang ating pagkayod. At ang dami mga pagsubok na pinagdadaanan mga bossing. Laging hirap at hirap pa rin. Nag-OT-OT ka, nagsipag ka, tapos hindi mo, wala namang may gusto, tatawag si ate, sabihin, oh mami, si Bunso may sakit, yung mga ganun mga bossing ko. Instead na mabili mo yung gusto ng anak mo na matagal nang inaamot sa iyo, pero hindi mo maibigay, nag-OT-OT ka, ginawa mo na lahat, tapos may pagsubok na dumating, may sakit si ano, instead na yun ang unahin mo, syempre bibili ka muna ng gamot, diba mga bossing, ganun po yun. Ngayon po mga bossing, napakasakit bilang isang magulang kapag ka na ganun ang sitwasyon. Tapos ang dami mong utang, hindi mo malaman kung paano nyo ito babayaran. Asya mga bossing, bukod sa inyong sipag at tiyaga at pananalig sa mahal na Panginoon, ay subukan nyo po ito. Basta positive lamang, ugali ang pagsasabi ng mga magaganda at huwag na huwag kang magsasabi ng pangit. Huwag na huwag kang dadaing kasi ikaw mismo, kapag paladaing ka, ikaw mismo ang nagtatawag ng negatibo, ikaw mismo ang nagtatawag ng mga problema sa buhay ninyo. Huwag ibubuka sa bibig. Ibubuka mo lang yan sa bibig kapag ikinagdadasal at humingi ng tulong sa mahal na Panginoon. Yon, makakatulong po yon. Pero yung pagbuka-buka sa bibig ng mga pangit, nako, alisin nyo na yung pag-uugaling ganyan. Ngayon pa mga bossing, ano po ba itong aking sinasabi? Dahil magtatapos na o tapos na Ang buwan ng January, yung unang unang buwan mga bossing ko, sasalubong na tayo sa pangalawang buwan. Kaya mainam na subukan nyo ito para mabago-bago ngayong buwan ng Pebrero. Ano po ba ito? Kailangan natin mga bossing ko ng bawang. Kung marami kang bawang, isang buo na. Pero kung kakaunti naman yung bawang ninyo, ay di isang piraso na lamang po mga bossing. Kagaya nito, isang butil lamang po mga bossing. Pero kung marami, isang buo na. Tapos tatambalan natin ito mga bossing ko ng dahon ng laurel. Eto, nako mga bossing, favorite ko po itong tambalang ito. Bakit kamo mga bossing? Eto po mga bossing ko yung bawang, yan yung blockbuster na isa sa mga pinaniniwalaan na pantaboy ng malas. Tapos ang dahon ng laurel ay napaka-generous na magbigay ng tulong. Kung ikaw ay ubod ng daming problema mga bossing, pinanghihinaan ka ng loob. Ano ang magpapalakas ng loob po ninyo? Pampaswerte mga bossing. Kagaya ko pa mga bossing, kahit may mga pagsubok ang pinagdadaanan, o baka sabihin ng mga bossing, eh bakit ikaw may pagsubok ka? Ba mga bossing, may tao po ba kahit nga napakayaman na eh, may problema pa rin sa buhay. Lahat po tayo ay may mga problema. Iba't ibang istorya lang po ng buhay tayo mga bossing. Kaya kailangan lagi kang lalaban sa hamon ng buhay. Huwag kang susuko. Ngayon pa mga bossing, kaya ako, gayon din mga bossing, para ako inauntog. Kasi ito, ma-share ko lamang po mga bossing ko, eh di nawala yung panganay ko. Kami po'y tabi-tabing matulog. Nako mga bossing ko, ang aking bunso ay hindi nakakatulog na hindi ako katabi. Eh nung nagkaroon ako ng vertigo na ako iyak ng iyak mga bossing ko, nagkaroon ako ng vertigo, ang anak ko nandoon sa may gilid ng sopa kasi sa sopa na ako natutulog kasi parang ayoko na masyadong halimbawa sa higaan sa kama kasi medyo malawak, isa sopa straight lang ako eh kasi pag ako'y nagalaw sa vertigo ay nalulula. Ngayon yung aking anak na bunso ay nakakapit kamay sa akin, nandun siya sa may kutsyon, sa may sahig, at nakakapit sa kamay ko sa may sopa mga bossing. Kaya kawikaan ko, naku, hindi ako pwedeng ganito, hindi ako pwede kawawa yung anak kong bunso mga bossing, kasi hindi yun nakakatulog nang wala ako mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kaya mas kailangan kong tatagan. Kaya lalo kong kakapit dito sa pampaswerte mga bossing, para mas maging fighter ako sa hamon ng buhay. Hindi ako basta-basta susuko. Mas mainam na meron kang mga ganito kasi once na meron kang ganito mga bossing ko, nasa isipan po ninyo, ay meron akong ganito, suswerte na ako, hindi ako mamalasin mga bossing, na makakamit ko lahat ng aking mga pinapangarap. Ganun po mga bossing ko ang nasa isipan natin once na meron kang mga pampaswerte. Bukod sa panalangin ng taimtim na numero 1, ganun din po mga bossing ko ang sipag at tiyaga. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay isa sa mga naniniwala, ay siya ay lumarga ka. Mag-wish ka, humarap ka sa may silangan. Sabihin nyo na lahat ang gusto po ninyo. Sabihin nyo po, sa pamamagitan ng pampaswerteng ito, ako yayaman at magiging matagumpay. Bubuhos ang swerte sa akin. O kung ikay mananaya, mananalo na ako ng limpak-limpak na salapi at mabibili ko lahat ng aking mga pangangailangan. Magkakaroon ako ng malaking bahay, magkakaroon ako ng magagarang sasakyan, magkakaroon ako ng napakaraming pera. Ganon ang pag-wish mga bossing ha. Lagi nyo sasabihin po yung mga pangarap po ninyo. Ayan po ay pagtatawag ng swerte. Pagpatawag po yan ng tagumpay. Mapapansin ninyo, mas magiging magaan yung daloy na swerte matapos nyo po itong gawin mga bossing. At pagkatapos ay ilagay nyo po ito sa isang pouch na kulay pula.
At bitbitin kahit saan kayo magtungo. Pero check-checkin nyo rin po mga bossing ko yung bawang. Kasi yung bawang mga bossing, akala nyo minsan sariwa pa, ganyan po siya buo. Pero hindi mga bossing, nakakapeke po ito. Minsan po, tuyo na yung mismong bawang mga bossing. Kaya kapag tuyo na, may marami na yan nahigop na negatibong enerhiya, abay itapon-tapon nyo na. Pagka sariwa pa, ay gamitin nyo pa po yan mga bossing. Okay pa po yan. Yung dahon ng laurel, wala namang problema. Ngayon pa mga bossing, kung gusto nyo, isama nyo na rin sa pagpapalit. Kung ayaw nyo, ay di pwede rin naman po mga bossing. Kasi tuyo naman po talaga yan mga bossing ko. Ngayon pa mga bossing, kung isa ka sa mga naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito. Proven po ito na napakaswerte. Kaya kung isa ka sa mga naniwala at mahilig ka sa mga pampaswerte, mag-wish ka na ng mula sa inyo pong puso. Pagtapos yung mag-wish po dito mga bossing ko ng mga magagandang salitain, lahat ng mga pangarap ninyo, ilagay na sa inyo pong bag mga bossing, dalhin kahit saan kayo magtungo. Ngayon pa mga bossing, kung kayo po isa na sa nawawala ng pag-asa sa buhay, laban lang po tayo ha, walang sukuan mga bossing. Positive lang po mga bossing, kaya po natin yan kahit anong mga pagsubok po yan. Walang binigay ang itaas nang hindi natin kaya mga bossing. Kaya kung kayo naniwala, asya, idagdagan niyo po ng pampaswerte ang buhay po ninyo. At lalo magiging hayahay ang buhay natin mga bossing. Kaya kung kayo naniwala mga bossing, asya, good luck po sa po lahat.